Hi guys! Tokwa't talong ba hanap nyo? This is it with my own version at ituturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. So, ayan guys, samahan nyo ako at magluto tayo sa aking kusina. Hi guys! Magandang tanghali po sa ating lahat. To this vlog ay gagawa tayo ng talong with tokwa. Ito yung kailangan natin guys. Mayroon tayong talong. Nahugasan ko na yan, malinis. Hinugasan ko muna bago natin gagayatin. Then yung ating tokwa, mayroon tayong kamatis, tomatoes, yung ating siling mahaba, hiniwa-hiwa ko. Then yung ating minced garlic at yung ating sibuyas. At syempre guys, mayroon tayong soy sauce at yung ating oyster sauce. So ayan guys, magluto na tayo. Samahan nyo ako sa aking kusina. So bago natin lutuin guys, hiwain muna natin ng pa-cubes yung ating tokwa. Hiwain ko lang ito bago ko ito prituhin o ilagay natin sa deep frying. So ito na yun guys, yung tokwa natin, hiniwa-hiwa ko ng pa-cubes cubes. Then next natin hiwain yung ating talong. Ito. Hiwain na natin din siya ng pa-cubes cube. Pa-cubes cubes guys. Ayan. Ganyan lang po yung paghiwa ng ating talong. Kasi i-deep frying din natin ito. Ayan guys. So ito na yun guys, yung aking hiniwa-hiwa na talong. Hiniwa ko siya ng pa-cubes. So ngayon, let us start. So ayan guys, nagpainit lang ako ng cooking oil kasi dyan natin iprito yung ating tokwa. Pag medyo mainit na, lagay na natin yung ating tokwa. So ayan guys, hintayin lang natin mag-brown yung ating tokwa.
So ayan guys, pag nag-golden brown na yung ating tokwa, pwede na natin itong hanguin. Gagamit lang tayo ng pangsala guys para yung excess oil makatulo. So ito na yun guys, isit aside muna natin ito. Then next na gagawin natin guys ay yung talong or eggplant. Prito natin yan guys, i-deep frying natin. So ayan guys, hintayin lang natin mag-brown yung ating eggplant. So ayan guys, pag nag-brown na yung ating eggplant, pwede na natin itong hanguin sa mantika. Patutuluin lang din natin para makatulo yung excess oil. So ito na yun guys, yung ating eggplant na prinito ko. I-set aside muna natin ito. So ayan guys, pagkatapos natin na ma-set aside yung ating talong, ay prito na natin. Mag-init lang ako ng konting mantika sa ating cooking pan. Pag medyo mainit na ito, lagay natin yung ating bawang or minced garlic. So ayan guys, isunod ko na rin yung ating onion or sibuyas. Hintayin lang natin maluto yung sibuyas natin guys, or yung or mag-brown. Mag-brown lang siya konti. Pwede na natin ilagay yung ating tomato. So ayan guys, pwede na natin ilagay yung tomatoes or kamatis.
Takpan muna natin ito guys para maluto pa yung ating kamatis. So ayan guys, habang sinisit aside ko yung ating eggplant, pinupunasan ko siya ng tissue para yung cooking oil sumipsip sa tissue para mabawas-bawasan yung mantika sa talong. Then ilagay ko yung ating sili. Masarap to guys dahil medyo maanghang-anghang yung ating niluluto. Lalo na pag may sili tayong nilalagay. Then yung ating prinito ko kanina na tokwa. Ayan. Then maglalagay tayo ng soy sauce guys. So ayan. Hindi na natin kailangan maglagay ng salt or asin. Depende yan sa panglasa ninyo guys. Kasi ako ayaw ko yung maalat. Hindi kasi ako mahilig sa maalat. Kahit sa mga kasama ko, ayaw nila ng maalat. Then maglagay tayo ng oyster sauce guys. Dahil konti na lang yung oyster sauce ko guys, lalagyan ko to ng tubig sa loob para isabaw ko dito sa ating tokwa. So ito na guys. Nilagyan ko ng kunting tubig. Ayun. Sayang din naman pag itapon mo na meron pa sa loob. Kaya para hindi siya masayang, lagyan natin ng kunting tubig yung loob ng bote. Tapos ayan. Then, pagkatapos guys, ilagay na natin yung ating eggplant na prinay natin kanina. So ito na yun. Paghalo-haluin lang natin ito guys.
Then pag nahalo na natin, takpan natin konti para maluto konti yung ating talong. I mean, para lumambot pa siya. So, ito na yun guys. At this point, luto na yung ating talong with tokwa in oyster sauce. At pwede na natin itong ilagay sa ating serving plate. So, ayan guys, bago natin ilagay yung ating nilutong eggplant, lagyan ko muna ng decoration yung ating serving plate para mas maganda tingnan. So, ayan guys. Dito ko ilagay yung ating eggplant. So, ayan guys. Ang ating finished product ng ating eggplant with tokwa and oyster sauce. Wow! Siyempre guys, lagyan pa natin yan ng garnish. May ginawa kong garnish na ano, yung tinatawag na iga-garnish natin ay yung parsley guys. Yan. So, ito na yun guys.
Ito na yung finished product guys ng aking eggplant with tokwa in oyster sauce. At sana nagustuhan nyo ang recipe ko ngayong araw na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa next video ko. Thank you for watching guys. Bye bye and see you for the next video.